Kilay daw siya guys. Kaya
So, ayan po first. Pumikit ka muna, ma'am, at magdasal. <laughs> Charing lang.
Atay.
Trim lang. Trim lang po natin ang kilay ni madam para, para ready na siya bagong taon.
Magkano ang eyeliner niyo?
Pagkilay namin, ma'am, makukuha mo siya ng 499.
Ma-
Wow. Ah, now ready ay.
La, makapal.
Ibiblend ko pa yun.
Di ba nice? Look, tanan ba jud ko ah.
Ayan. Itong cream na ito, ma'am, mabenta sa amin. Collagen foundation na siya na ano. Sunblock cream.
Hmm. Magkano rin?
Medyo pricey lang to kasi ano, collagen siya, anti-aging siya. May SPF 50 na kasi.
Isa ra ka kilay. Kana ra.
Sa pikas maugma na kay gikapoy man sa ba- si Bayo. Gikapoy. Tama ba kunin? Ayan, after that babalatan lang.
Wow.
Ayan po mga kaibigan.
Ay, magpakilala ka muna.
Ayoko sir. <laughs> Oh, pak. Tignan mo sir kung pantay na.
Ano sa kabila?
Nipis.
Baga dire. Ikaw, Chay.
Power.
Pwede ba siya?
No. Ayaw, bata eh.
Ah, di pwede.
Kaso baby girl pa eh, baka ano, baka yung pagtubo ng hair ng ano niya medyo magtampo.
Oo.
Very natural lang siya, ma'am. Tapos,
Na siya shade line.
Libre.
one shade lang siya. Neutral lang siya, ma'am. Parang no makeup effect.
No?
Glass skin effect siya, ma'am. Korean glass skin siya.
Kaso lang ma...
Ano yan, sir? Hypoallergenic na lang.
Ay, wala.
Tapos, pag tinubigan mo,
Lo, mura mo siya ko ano?
hindi yan nagbabakbak, hindi yan nagbububo.
Nindot siya.
Ayan, oh.
Di matatanggal.
Bitaw no? Nindot siya. Kulit.
Pag pawisin ka, ma'am, maganda lalo pag na mahilig ka mag-travel, mag-swimming, out of town.
Oo, mag-drive ako ng motor. Kulit.
Pag motor na malagi ang naarawan, meron siyang SPF 50 na, ma'am. So, at least may, may sunblock ka na, ma'am. And then, natural, ma'am, transfer proof siya.
Ay, wala, oo.
Hindi siya kumakapit. Ayan.
Wow.
Kulit.
Medyo.
Lagyan kita, try mo, ah, sa mukha.
Kailan kayo? Until kailan kayo?
Tagal na kami dito, kaso yung promo namin, ayan, so,
Hanggang kailan yung promo? Hanggang New Year?
hanggang ano po, 2029. <laughs> So, ang kaganda sa cream, ma'am, pwede ka nang pumikit hanggang ano,
Ay, patay na.
Charing lang.
Char.
Saan ka nag-work, sir? Parang dito lang si sir.
Ako?
Parang nakikita ko si sir. Hmm, tingnan mo, ma'am, glass skin.
Ito ko.
Baka kala mo sa ilaw lang. So, I'm going to check mo ng closer look.
Hmm. Oo. Salamin ko to ah.
Ayan siya, ma'am.
Oo.
Very natural. Glass skin siya, ma'am.
Ganda ko, Char.
Oh, anong masasabi mo?
Kaya pag may ilaw, ano masabi mo sa basher mo ngayon, ma'am?
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa ano?
Mas maganda pa rin ako sa'yo. Char.
Oh, di ba? Mas maganda ka pa rin sa basher.
Char.
Paano yung mga marites mong kapitbahay mo? Ano masabi mo sa video?
Bumili na kayo mga marites.
Ano masasabi mo? Oh, puntahan niyo na. Sige.
Huwag kayong magmarites, magpaganda kayo.
Ano?
Paganda.
Oh, put
Ano to?
499.
499.
Sir, you buy this one.
magkano, magkano yan?
1.8.
Oh, 1.8 lang yan. Sige.
499, 18, 499. Gusto ko to.
Ayan siya.
Foundation.
Ang ganda niyan, ma'am. Ang bilis lang maubos sa amin yun.
Mm-mm.
O, na, nakapandisyon na ka. Di na, ayaw na bumili yan.
Ah.
Hindi mo na kailangan mag-makeup, hindi mo na kailangan ano.
Oh, pag-iisipan na.
Tsaka, cream to powder siya, ma'am.
Mm.
Sa pencil, ayaw mo sa pencil. Para may magamit ka. Sir, bilihan mo na si Madam Sir.
Dapat.
Hmm.
Mas gusto ko to. Hey, thank you.
Kunin mo na, sir.
Pero, hindi, talaga, bet ko to.
Da.
Ah, di ba, Chay, no? O, di ba? Ganda na ako without makeup. Even without makeup. Di man kasi
Very nice.